Paano ba pumili ng matamis na pakwan? Paano malaman na matamis?
Matunog yan, oh.
Ah, matunog? Pag walang tunog,
Overripe na yun.
overripe na. Siyempre, vlogger, kailangan may discount. Eto, mga kababayan, ganito gusto kong melon, yung malalaki. Tingnan natin kung gaano kapula. Oy! Oh! Olo! Ayun, mga kababayan. May nagtitinda ng watermelon dito eh. Tignan natin, try natin bumili mga kababayan. Ayan, ang lalaki. Ang tanong mga kababayan, paano ba pumili ng matamis na pakwan? Ayan, malalaman nyo yan mga kababayan at kasama natin mamimili ngayon si Angel, the Lady Mechanic. Angel! At syempre kasama rin natin si Sam Motovlog, tsaka si Boss JB. Yan, so samahan nyo kami mga kababayan. Hello! Magkakano?
30 po kilo.
Ay?
Gusto niyo, 4 piraso na lang.
Oh! Ay, ako na magbuhat, ma'am. Magkakano ganto?
250 na lang yan.
Uy!
Ang laki naman yan, sir. Oh. Tingnan mo naman, Jack.
Oh?
Kung pipiliin natin sa 30, tuloy natin muna. Pero, hindi, pero 4 piraso.
Hindi, alam kong... Oo, oo, oo.
Para malaman mo kung anong presyo, kung maganda iba.
Oo. Magkano?
Kaya nga 250 na lang.
Ah, 250 to? Saan galing to, Nay?
Sa ano, dito lang, sa Tanza.
Ah, sa Tanza? Eh, ito, ano yan?
Oo, dito lang natin. Ano yan, pula rin.
Pula rin yan? Magkakano ganyan?
30 kilo.
Ay, hindi per piraso? Bakit?
Iba kasi yan eh.
Iba yan? Ikaw, Angel, pili ka. Anong gusto mo?
Pili na, damihan nyo na pili para mabilis na. Pauwi na kami.
Ha? Matamis ba yan?
Kaya natin eh, mga pangit. Yan, maganda yan.
Paano malaman na matamis?
Matunog yan, oh.
Ah, matunog? Pag walang tunog,
Overripe na yun.
overripe na.
Overripe na.
Tsaka maganda ang bilog.
Kaya,
No? Ma'am, okay lang. Sama ko kayo sa video ko. Okay lang? Nagpa-vlog ako eh. Okay lang.
Okay lang, sir.
Ito, maliit to. Magkano to?
200.
200 daw, Angel. Okay na sa'yo yan. O, sige. Ayan.
Tulungan ko din, sir. Wala sa YouTube to.
Ha? Ha? O, nakapili na si ano, mga kababayan. Magaling pumili si ano. Sigurado ka?
Sir, may sa Facebook.
Sigurado ka, matamis yan, ha? O, ito, isa. Magkano yan? 150? Siyempre, vlogger, kailangan may discount.
Oh, may oh,
Mura-mura pakwan ngayon. Ha?
Salamat na, Mayor.
O, 150. Ito, 200. O, mura pakwan ngayon. Hawakan mo. Uy!
Oh, halika, halika, halika.
Ito, ibang klase ito pahaba. Ay, overripe na to.
Pili mo dyan kung saan yung pinakamaganda.
Ay, ah, yung malutong.
Yan may sir.
Pili.
Ha? Ah, ito, malutong. Pero tabingi eh.
Yan, pili dyan, pili.
Ha?
Pili dyan, sir. Ay, malaki dyan.
Hindi ako marunong pumili. Ito, mga kababayan, ganito gusto kong melon, yung malalaki. Yan o. Ara! Malaki! Matamis to?
Oo, sir, matamis po yan.
Magkano?
Eh, presyo mo na lang.
Oo!
Ano sir?
Hindi yan, kasi
Oh! Pataas ng pataas ah.
Sir!
Palibasa nakita yung vlogger, tumataas ng tumataas.
Kuya!
Akala nyo sa amin, mapera. Hindi naman. Asan na yung sa amin? Ito yan. Oh, plus ito. Oh, pahingin kutsilyo.
Oh, kutsilyo, dali!
Pwede mo po. Ayan.
Pwede, oh.
Siyempre, titikman muna natin. Wala sample, pahingin sample. Para makita natin. Ayan.
Ay, saan ko lang
Isang malutong. Hindi, ito gusto ko. Hindi pa ako nakatikim nito eh. Kakain kami.
Yan!
Patingin. Marunong nga mamili.
Ganda yan!
Oh, sige, pairam kutsilyo.
Mainit nga lang yan.
Okay lang. Punasan muna natin. Eh, mga kababayan, mapula ba to?
Mapula.
Masarap?
Ah, oo, tikman mo.
Yung nakikita ko sa ano, Allah.
Wala naman sa dugo.
Yan, ganyan lang. Tapos, lapit ka, kita mo. Yan. Ay, tutusukin ko sana eh. <laughs> Hawakan mo lang, be. Tingnan natin kung gaano kapula. Oy! Oh! Olo! Ang sarap nga! Pulang-pula, ang ganda. Oh, maliit ka, sa'yo yan, kain ka. Ang ini ko, chili, be. Yan. Hindi. Baka sabihin nila, ano ako eh. Matamis.
Ay, kaya akin.
Tingnan mo. Mainit nga lang. <laughs> Init ng panahon eh.
Pero matamis. Sam, ikaw, tikman mo. Boss JB. Oh, kain ka rin. Mons, ikaw Mons. Ito pa sa'yo. Yun, sarap. Ikaw ate, kain ka.
Okay.
Ha?
Nang nasa
Nagsawa ka na? Sarap ma. Ala, ala.
Kung kaya makikita mo kami.
Nangyari sa'yo? <laughs> Nabusog na siya. Okay ka na, Sam? Yan. Nabusog na si Angel, mga kababayan. Ano lasa, Angel? Saan na yung mic mo? Ayun, okay. Matamis.
Opo.
Nabusog ka na. Ito yung sa'yo. Ayan. So, magkano lahat, ate? 800. Presyong magkakaibigan yon. Mag-asawa po kayo?
Ay, no, ano
Sino may-ari to? Ah, yaman mo na, no? Panahon ng pakwan ngayon, marami, no? Malaki ang kitaan sa pakwan, no?
Depende sa pakwan.
Depende sa pakwan.
Depende sa pakwan. Pag pangit ang pakwan, wala.
Oo. Ano to? Sarili niyong pananim?
Hindi, ano lang kami. Namimili lang din.
Namimili lang din? Oh. Nay, salamat ha. Oh, keep the change. Ah, puta, yabang ako, ano?
Wow, thank
<laughs> Ha?
Pero nakapanood sa ano to eh, nakapanood sa
Walang ano? Dapat plastic natin para hindi gulong-gulong sa sasakyan. Ha? Oo. Ayan mga kababayan, nadaanan lang namin dito. Kaya nag-try tayo bumili ng pakwan. Matamis. Ayaw mo na kumain? Okay ka na? <laughs> Okay na, let's go! Ayan, salamat mga kababayan. Sino may gusto ng pakwan, marami dito. Ayan, bibili tayo. Ayan, pa-plastic na lang. Ay, ayaw mo na. Ano, kami na magbuhat. Ang liliit. Huwag na siguro plastic. Ganun din. Karga na lang natin. No? Ay, ito na lang i-plastic ko. Ay, hindi. Okay na yan. Bye-bye na. Kasi kakain sila. Ayan, salamat mga kababayan. God bless po. Oo. Ayan, ganyan lang. At least may harang lang. Ayan na. Okay. Yan na lang ito. Tali mo. Ayan, nakatali rin. Ito, nakatali. Yan.